Ngayong Miyerkules.
Sa hirap natin ito, may lahat ng anak natin nag-aaral. Paano tayo makakapagpatayo pa ng bahay?
Paghihinagpis ng puso sa trahedyang sinapit.
Minsan nga naisipan ko na magandang mawala na lang ako.
Kirot sa puso, dala ng paghihirap ng anak.
Gagawa ko yun out of peer pressure and curiosity. Palihim lang para yung relationship andun pa rin, kung yung trust hindi mawawala.
Mapag-imbot na puso, hanggang kailan maikukubli ang pagtataksil?
Mick, who's your favorite character in Superbook?
Michael, because he defeated Satan.
Maluko ako, sabi nga pilyo, mayabang, pero gusto ko yun. Pag nagkakapera ako, gusto ko magpasikat, ang sarap.
Palalong puso, anong ibubunga?
Natatakot na ako baka mamaya mawala po siya eh.
Puso na napuno ng pangamba sa pagkakasakit ng anak.
Mapahiya ka na wala. Makakarinig ka talaga na masakit.
Napahiyang puso dahil sa panlalait ng iba. Ang lahat ng yan dito sa ating special telethon, alas 11 ng gabi sa GMA News TV.